Ano na. Susuot ni Mr. yung ano, yung damit na binigay ko sa kanya. Ayan guys.
Bukasan na ito.
Ha?
Wala.
Ayan, susuot ni Mr. Sige nga.
Bukasan mo ito, boss.
Ha?
Ito.
Susuot niya. Maganda, Papa.
Oh.
Ayan po yung binigay ko kay Mr. nung anniversary namin. Ginawan ko siya ng ano, t-shirts. Yan po yung kanyang page. Ayan. Ang page niya. Sa Facebook page. Paki-follow na rin po ng Kamandag Vlog Rockstar. Nasa YouTube account po natin, guys. Ayan po siya, guys. So, Kamandag Vlog. Talikod ka nga, Papa. Ayan, guys. Ang ganda niya, guys. So, oh. Ang ganda ng pagka-print. Ayan po siya, guys. Oh. Ayan. Kamandag Vlog. Ayan. Ayan po si Mr. Kamandag Vlog. Yung sa harap. Harap ka nga. Oh, ayan po siya, guys. Ano masasabi mo, Mr.?
Ganda.
Oh, maganda daw siya, guys.
Ang ganda mo.
Oh, maganda yung pagkakagawa ng ano. Next time, guys, ang gagawin ko naman, kulay black, no? Gusto mo? Kulay black naman yung ano, yung damit. Kasi puti po ito eh.
Team Kamandag.
Para dalawa yung ano.
Team Kamandag.
Yung YouTube channel naman po niya yung gagawin ko, guys. Kamandag Vlog Rockstar. Ayan, yung YouTube channel. Tapos na. Lagay mo dyan. Guys. Tapos mag-ano ka, yung sana yung leader mo na ano, na jacket.
Bakit?
Ayun guys, suot niya yung leader niya na jacket. Yun kasi yung partner ng damit niya na yan eh. Ayan. O, sige, suot. Ayan.
Yan o.
Ayan, Kamandag Vlog. Pa-follow na lang guys ng aming Facebook page, Kamandag Vlog at Kamandag Vlog Rockstar YouTube channel.
Ganda.
Then, Kamandag Vlog TV Facebook page po namin. Ayan. Nagustuhan ni Mr. yung regalo ko sa kanya. Bagay na bagay sa kanya. Harap ka nga, Papa. Patingin. Ayan. <laughs> Makita na naman yan ng mga kasamahan mo. Ikaw si Mr. Kamandag. Anuhin ka na naman nila ng Mr. Kamandag.
Kamandag Vlog TV.
Ayan, guys. Paalis na si Mr. Time check for alas 4 na po ng umaga. Ay, ano ba yan? <laughs> Biglang nagano. Ganon. Ayun, guys.
Tatak nyo na po.
<laughs> Busy tayo sa ating paninda kaya hindi tayo nakakapag-vlog.
Busy sa mga
Ang hirap pala pagsabayin yung nagba-vlog ka, gawain bahay, tapos may business ka na kailangan asikasuhin din. Naku, parang yung oras mo, ano na, patay na. Mahirap
So,
pagsabay-sabayin. Kaya hindi po kami masyado nakakapag-upload ng videos dahil ano, syempre gagawan mo yan ng mahabang oras na pag-content, pag-edit, yan. Kaya nakapokus din ako sa mga bata, gawaing bahay, ang dami. Ikaw lang kumikilos guys, no? Ang hirap ng ganun guys. Parang babagsak yung katawan mo. Pero okay lang. Ayan. Tuloy lang tayo sa pangarap natin guys. Balang araw magkakaroon tayo ng sariling bahay. Nangungupahan lang po kasi kami dito guys. Hindi po ito sarili naming bahay. Kaya ang hirap po kapag wala kang sariling bahay talaga. Yung pag-uwi mo, relax ka sa bahay mo na sarili mo talaga, no guys?
Di mo pa na-print yung ano?
Ha?
Mayor's permit.
Yung ano?
Mayor's permit.
Ah, oo. Mamaya kasi magpapaprint ako ng waybill. May nag-order kasi kailangan ko ipiprint yun. Isabay ko pala yun yung mayor's permit. Alis na si Mister. Alis ka na? Yung uniform mo, oh. Ha? Pasok na si Mister. Oh, lagay mo na ito dyan sa ano. So, ayun lang guys. Maraming salamat. Thank you for watching.